Hello guys! Nagbabalik na naman tayo para sa ating pagbablog ngayong araw. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Kaufland. Mag-groceries lang tayo sa Kaufland. Tapos papasyal tayo sa City Center. Nandito na ako ngayon sa bus stop ng Dragutina Golica. Ayan. Mag-aantay tayo ng bus dito papuntang Kaufland. Ayan o. Umiinit na dito sa Croatia. Ayun na yung bus oh. Sasakay tayo ng bus one one five. Alright. Ito na lang para. So ayan guys, nandito na tayo sa Kaufland. Kakababa lang natin ng bus number one one five. Kaufland. Yan, Kaufland. Pasok na tayo. Ito tayong basket. Ang mura ng orange, oh. one point one euro lang, oh. Isang kilo, one euro. Wala akong makitang oyster sauce dito. Hanapin natin. Yan, pechay. one euro nineteen cent. Yan yung mga bilihan dito guys. Yan sa kamatis, one euro forty-nine per kilo. Magluluto tayo ng tinola. O kaya sinigang na ano. Meron pa pala akong isang ano doon. Ito. two point four nine per kilo sa kamatis. May one oh five. Ano natin. Pupunta tayo dito sa timbangan. one oh five. Oh. one oh five, ayun. thirty. thirty cents. thirty cents ang isang pirasong kamatis.
fifty-nine cents, oh. Isang piraso. Bili tayo ng ganito. At saka isang mushroom. Bibili tayo ng oyster sauce kay Chan. Hmm. five hundred grams. Maliit to. Ito malalaki. Malalaki. Yan ito. Yan na to. Yan. ninety-nine cents sa kalahating kilo. Ayan. Ito. Ayan. ninety-nine cents. Pwede na to. Meron pa akong ano doon, bawang sibuyas, kamatis. Sarap yan. Ito yung gagawin natin pansahog. Ito oh, yung backbone ng manok oh. Yan, one point five nine, five hundred grams. Dito tayo. Konti lang. Sarap nito guys. Ito tayo sa medyo malaki para madami. Ayan. one point five nine lang, mura na. Diba? Alright. May pansahog na tayo sa ating mushroom broccoli. Murang manok ngayon guys. Punta na kayo dito sa KAUFLAND. Napakamura. Dito sa sabon na Ariel, three kilos, twenty-six euro eighty-nine cents. Ah, grabe. Ang mahal, three kilos lang. No? Yung mga sikat na sabon, mahal dito. Ah, maghahanap tayo ng downy na mumurahin lang guys. Ayan, kunin na natin tong isang downy na to. one euro seventy-seven cents. At bibili na rin tayo ng ating cookies. Uh, merienda natin kapag nasa company na tayo. Ayan, one euro ninety-nine cents. Ayan. Sarap din to. Kunin na natin. Ayan, ito na yung ating mga pinamili dito sa KAUFLAND. Meron na tayong chicken, mushroom, at saka broccoli, carrots, at saka pechay, at saka kamatis. At saka isang downy. Bibili na rin tayo nito, oh. Erdnas. one euro ten cents. Tingnan natin yung mga mami nila. Ah.
Yan, yung bigas dito, one point five nine. Sa susunod, magluluto ako ng sopas. Ano, may mga shell dito, oh. Yan, oh, ninety-nine cents, oh. five hundred grams. Pwede pwede na, no? Next time na natin gagawin yan. Magsosopas tayo. Bibili na rin tayo ng Maggi. Ito, Maggi Knorr Cubes. one euro fifty-nine cents. Walong piraso lang na cubes to. So ayan guys, tapos na tayong mag-grocery dito sa Kaufland. Ang ginastos natin dito is fourteen euro fifty-six cents. Ayan, no? Dami natin binili dito. Bumili tayo ng tinapay natin para pambaon. At saka manok, chippy, broccoli, Maggi. Bumili din tayo ng Maggi Knorr. Ayan, no? Tapos mushroom. Ngayon naman ay pupunta tayo ng City Center. Pupunta tayo ng K F C. Kakain tayo doon. Ayan guys, nandito na tayo sa K F C. Naka-order na tayo ng isang bucket na chicken wings. Ang number natin is sixty-eight. Ayan, seven hot wings dito sa K F C. Ayan. Ayan guys, ito na yung na-order natin sa K F C. four euro ninety-nine cents. Ayan. Tapos, pitong chicken wings at saka isang french fries. At siyempre, nagdala ako ng kanin para dito na ako kakain. Ayan. Alright, di ba? Sarap. Sarap niyan. Mainit-init pa yung chicken. Mm. Ayan guys, nandito ako ngayon sa Pull and Bear. Ah, tingnan nyo to, ang ganda oh. Hoodie na jacket, eight euro lang. Dati siyang twenty-five ninety-nine. Ito na yung napili ko dito sa Pull and Bear. Ito, isang t-shirt, three euro ninety-nine cents. Ayan, nasukat ko na. Saktong-sakto sa akin. Medium size. Ayan. At ito pa yung maganda oh. Yung sapatos oh. eight euro lang oh. Ganda nito oh. Oh, tingnan nyo naman nasa baba niya oh. Hindi hindi ka madudulas. Sa ngayon ay babayaran na natin itong t-shirt.
So ayan guys, nakapag-grocery na tayo dito sa Kaufland at nakapasyal tayo dito sa City Center at nakabili tayo ng isang t-shirt. Papalapit na kasi yung summer, kailangan na nating bumili ng mga t-shirt. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!